Opisyal lang ipig turnover ka Sudma kan 2nd Platoon, 3rd Company CAA, 4th Infantry Battalion, 9th Infantry Division Philippine Army, ang Mulos Bulos Patrol Base sa Albay Police Provincial Office. Ginibo ang seremonya sa tanglaw lahi 19 El Fresco, Albay PPO, Camp Captain Salvador Haushan de Losario Sr., Barangay Santa Cruz, Ligao City. Sigun kay Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr., ang nasabing transisyon magiging dalan para sa mas makusog na implementasyon kan sa indang kampanya kontra sa Conception Criminal Gang o CCG. Siring na mapakusog man ini kan sa indang law enforcement operations. Magiging dalan man ini nga ni magkaigwasinda nin psychosocial intervention sa mga residente kan barangay Mulos-Bulos, Libon, Albay, urog na sa mga kapot na barangay kan CCG. Matagal po nating pinagplanuhan ito at request na rin ng mga tao, mga constituents po ng Libon dahil marami na po yung natatakot sa kanila, marami may concerns sa kanila at marami na pong pinatay itong grupo ng Concepcion Criminal Gang, organized crime group po ito na turingan ding potential na private armed groups. Dugang pakandirektor, dekada nang namimeste ang CCG sa saro sa mga pigtutok dong daylan, paano ta ro no ang turismo as in ekonomiya kan Dahil marami pong, dahil ito po yung stronghold nila. Is, uh, napakalaki po ng influensya nila dito dahil dito ipinanganak si Gilbert Concepcion na tinaguro yung Pogi. No? Sa, napap, uh, nakapatong po sa iba-ibang uh, krimen. No? May mga uh, one to press na po ito. Ang test na turnover enot ng nagkaigwanin ocular inspection sa patrol base and concerned units. Nagkaperang best man na nagkaigwanin dialogo ang kapulisan as in Philippine Army, Special Action Force, Provincial Peace and Order Council as in LGU Libon. Ilalapit po natin ng kapulisan doon para at least makita nila, malaman nila na hindi dapat. So, time frame, uh, ito po ang umpisa ng pagtatapos ng grupong ito. Mientras tanto, kasabay man kan seremonya, pinirmahan man kan land donor as in the director Kunanan ang sarong memorandum of agreement sa presensya man ni Libon Mayor Wilfredo Moronilla, Police Captain Paul Sudsod kan Libon Municipal Police Station as in Police Captain Ruel Villaflor, Company Commander kan 93rd Special Action Company. Para sa mga baretang tatakbikol, Carmelo Balia.